Tsura sa N G I.
Ano to?
Tsinelas, oh, ang gaganda. Saan tsinelas gusto mo? Walang Spartan. Puro ano. Maganda yung Habana, eh, no?
Pati yun.
Ayun, oh, Habana. Nandun pala, eh, sa harapan. Tara. Jack. Bibili ako. Videoan mo ako. Bibili ako ng Habana. Pangit na yung tsinelas ko. Eh, pabili ng tsinelas.
Yan kasi yung tsinelas nyo.
Wala bang Habana?
Ang balo. Apat. Ano ba ang
Hinanap yung may-ari yan.
Ha?
Yung may-ari sa taxi, nagasgasan ko yung ano niya.
Ang balo.
Sasakyan niya.
Ito, Habana.
Pwede na to, Jack.
Kasya kaya sa'yo?
Kasya, tignan mo. Tignan mo, video mo.
Kasya yan ah.
Tignan mo maigi sa video. Ayan, oh, diba? Kasya.
Kasya.
December thirty ngayon.
Pumunta siya nung natin na nakakuha sa sasakyan niya. Yung sasakyan niya na nagasgasan.
Ikaw. Gusto mo?
Sila, umalis na sila.
Magkano to, te?
Ito na yung sanelas. Bago.
Magkano?
Alin, ninety.
Bago yung sanelas niyo. Ayun na. Ito man, oh. Ayun man.
Hindi marunong mag-drive yung ano.
Bago.
Pwede na to.
Kanino kaya ang kotse yan? Pumuntang barangay. Barangay?
Ah.
Oo.
Pili ka sa'yo. May balot ka ba, te?
Ha?
May balot ka?
Balutang ano to? Yung sinila sa plastic ano. And then,
Pili ka sa'yo, Jack. Hindi nga, yung ganito, hindi madulas to. Habana.
para sa kanya.
Oo, para sa kanya. Habana. Habana, te, ah.
Ang malaki.
Yan.
Baryo.
Sukatin mo, Jack. Yan. Ready na. Tingin nga yung ano. Hindi ba madulas to? Yan, hindi madulas.
Lagay mo sa plastic mo po.
Yan, te, magkano?
one eighty.
Ha?
one eighty.
ninety din?
Oh.
Hindi ba may, wala bang bawas to?
Ilagay mo doon. Wala po.
Okay na. Hawakan mo, Jack.
Thank you, te. ninety na ha. Nabawasan na yung napamaskuhan mo ha. ninety na lang. Tara. Bili tayo uniform. Pantalon.
Turutot. Mamaya.
Walang torotot.
Ayun. May turutot.
Huwag yan. Torotot. twenty.
Yung red. Ayun.
Yung tsinelas ha.
Opo.
Pink. Huwag na, masakit sa tenga yan eh. Malakas. Yung pantalon mo, hindi yan. Wala yung pantalon. Walang uniform, ano. May pellet yan dito eh. Nandito pa kaya yon?
Oo.
Ayun oh, sniper.
Ayun. Makati yan.
Sniper. Laki oh. Ano, sniper oh.
A K oh.
Ha?
A K.
Bawal yan. Huliin tayo ng barangay.
May A K rin. A K. Ano pabango?
Wala pa te.
Walang uniform.
Ito.
Dinagdagan ng tent. Dinagdagan ng tent eh. Umuulan kasi. Wala mga uniform eh. Lahat may uniform. Wala uniform eh. Wala kang polo, Jack.
Ay, nausi.
No, sniper oh. Sakit niyan, boy. Tumama sa'yo yan.
Ito. Masakit.
Ha?
Masakit to eh.
Masakit yan?
Hmm. Ito rin.
Durog yung bala dyan. Bawal yan, nakakabulag yan. Huwag kang bibili.
Sakit yun. Sniper, Uzi.
Maulang umaga.
Sakay tayo dun.
Sarado pa perya. Ang perya sa N G I. Masama ang panahon, December thirty.